Good morning mga kaantingero, kaantingera dyan, Luzon, Visayas, Mindanao. Update dito sa YouTube channel. Edison Mariano alias Mao ng Igorot. Ito po yung kwintas ko. Sinali ko po yung aserong bakal. Kasi pagka eh, nilagyan ko pa dito ng dignum at saka dignum goma, sakit ang ulo. Hindi ko kayanin ng kwan ng ulo para napitik. Kaya aserong bakal ang ibabagay sa akin at saka langis de gera. Yung mga naghahanap po ng kwan, kung yung mga gustong magtangan, gustong magtangan ng sabi nila eh, ang sabi nila eh panundot o buntot, buntot butike. Yan. Panundot o bunte, uh, buntot butike daw. Yung mga gusto pong magtangan. Yung mga gustong magtangan po ng mutya, legit po ng mutya mga kaantingero. Yan. Yung mga gustong magtangan po ng bertod ng mutya, ito po. Legit po kasi tinesting ko po. Ito naman po yung isa. Ito naman po yung isa mga kababayan. Yung mga naghahanap, yung mga may gusto po ng singsing. Ito po yung singsing ko, size twelve. Ito po, dignum goma, singsing mga kababayan. Yan. Dignum goma, singsing mga kaantingero, kaantingera dyan. Dignum goma po. Yung mga gusto pong magtangan ng singsing, napaka-inam. Gumawa po ako ng tatlo, akin po yung isa. Dignum goma na singsing. Napaka legit talaga. Ako na lang po nagsasabi. Legit talaga mga kaantingero, kaantingera dyan. Dignum goma. Yan. Dignum goma mga kababayan. Size twelve. Ito po yung size eleven, ang singsing ko sa gamutan. Pero ito, all around na siya mga kababayan. Niluto ko po ito ulit. Nilagyan ko pa ng sarit-saring Sarit-saring dignom, mutya, tapos kung ano-ano. Dignum goma po yan mga kantingero. Oh. Dignum goma po ito. Hindi po ito kahoy. Dignum goma po ito. Dignum goma. Yan. Size twelve. Napaka-inam, napaka-legit mga kaantingero, kaantingera dyan. Size twelve, dignum goma. <clears throat> Yung naghahanap po ng bracelet, kasado na po. Shampoo na manok na nakaalay. Kasado na po mga kababayan. Yan. May, ito na po yung lock niya. Kasado na po mga talagang mainam na talaga sa pangproteksyon. Kumuha din po ako ng dalawa, dalawang kamay ko po. Ito naman po mga kababayan ay sarit-sari po ito. Kulay itim po kasi ito pero iba't ibang klase po ito. Dignum pure, aserong bakal, dignum bakal. Basta sarit-sari po mga kababayan, lima po ito. Dignum na pula, pagkabasahin mo ay nagdudugo. Nandi, nandito din po mga kababayan, ito po yon. Dignum goma, aserong bakal, dignum bakal. Basta lima klas, limang klase po ito mga kababayan. Ito na po yung kanya, yung lock niya. Yan. Ito na po yung lock niya. Napaka-inam, napaka-legit. Yan. Ito naman po yung isa. Ito po yung isa. Ito naman po yung isa. Ito po, pure kasi ito na dignum bakal. Pure po ito. Ito naman po mga kababayan ay limang klase na dignum. Limang klase po na dignum ito. Ma- masakit lang sa, sa umpisa po, masakit lang po sa ulo. Tapos para kang balisa, masakit po sa ulo pag sinusuot mo. Pero pag kay magtagal na po, papasok na po doon sa loob ng katawan mo, okay na. Yan. Napakainam yung mga magtangan po ng ganito. Napakainam po mga kababayan. Kung ang hilig mo po ay legit na mutya, Legit na mutya mga kababayan, one hundred percent ako na lang po yung nagsasabi. Ito po. Wala na po akong masabi po. Legit na legit po mga kababayan. Mutya po ito mga kababayan, hindi po kita. Legit po ito. Mutya po talaga. Hindi po ito yung suso na nakukuha sa dagat. Hindi po ito suso na nakukuha sa tabang. Kundi po ito ay pamana po ng pamana po ng ibang tao. Ito po ay nilabas niya sa mismong bunganga niya. Yan. Napakainam ito kung makita niyo sa personal. Ito po ay pag nilagay mo sa tubig, nabula siya. Legit talaga. Ako na lang po nagsasabi. Napakainam. Hindi lang po makita sa actual mga kababayan. Pero sa personal po ito, napakainam po. Legit po. Ako na lang po nagsasabi. Legit na legit po. Yan. Legit na legit po ito. one hundred percent po mga kababayan. Ako na lang po nagsasabi. one hundred percent legit na legit po ito. <clears throat> Gumawa din po ako ng tres pico ulit sa aserong bakal. Bale, tatlo na po yung ginawa ko. Yung, sa, yung isa sa akin, yung isa napunta dun sa businessman. Yung isa ay free. Ito po yung free mga kababayan. Gumawa po ako ulit ng aserong bakal na tres pico. Kahit eh, ninunuan mo pa o anak-anakan mo pa o apuko mo, hindi po ito mabubura. Sa sobrang tigas po ito. Disalin po ito, pwede mo pong isalin sa anak mo. Sa kunat, sa kabal, sa katawan po at sa kapaggagamot. Mainam po ito mga gamitin mga kababayan, mga kantingero, kantingera dyan. Ito lang po yung kinuha ko. Ito po yung kakapal na, kakapal niya. Ito lang po yung kinuha ko. Hindi po ako maaari sa magtangan ng malaki, masakit po sa ulo. Salamat po mga kababayan, mga kaantingero, kantingera dyan, Luzon, Visayas, Mindanao. Salamat po sa mga pag-subscribe and like and share sa aking YouTube channel. Salamat po mga O F W. Good morning, good evening po sa inyo dyan.